So, wait lang guys. Lumalabas sa uh, lumalabas sa lungga yung ano, yung maliliit na. <laughs> Tingnan mo, di ba? Ay tatlo yan oh. Ba lumalapit ako. Oh, lulubog sila. Pero andyan sila oh, tat- dalawa. <laughs> Ang dami yan dito. Yan yung mga collection ni boss sa labas. Nadala niya tapos dito niya inaano. O, di ba? Oh. Hi! Hello! Yan yung mga uh, medyo ano, uy, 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 bakit kayo nagsilanguyan? <laughs> Andyan sila. Ah, di ba? Andyan yung isa, oh. Ayan naman, nangingitlog na naman to kasi uh, nag, nagkakalkal na naman ng lupa dyan, oh. Ayan siya. Nagkakalkal naman siya ng lupa. So, uh, kapag nagkaka, nagkakalkal yan ng lupa dyan, uh, mangingitlog yan siguro mga a weeks ago. Di ba? Ayan. Oh, ayan siya, oh. Hey, lapitan natin. Hey, labas ka. Malabas yung ulo niya. <laughs> Parang snake, di ba?